Charot. Hello, hello, hello! This is Bridgit Stones, your Sipadet. Naganda-ganda ng taon. Ngayon ay meron nakikita kayo sa harapan ng mangoes, grahams, and creams. Ayan, at tinamad lang ako, te. Ayan, gusto kong gumawa today, tonight, na something sweet para after kumain, ayan, may lalapungin na kes or basta, kasi wala lang din talaga ako magawa. Ngayon, hindi lang pala ako nag-iisa. At nasama na ko mamaya nito kasi gagawa din kami ng mango shake and graham. Ayan. Mango graham, mango graham. Ayan. Kaya, you should watch this video na habang ginagawa ko siya. And, syempre, kakainin nyo na siya. Titikman. Charot. Babush. So, unang step natin ay iayos ko lang yung cream natin. Ayan. Yung una kong ginawa. Pero, ay, disclaimer ha, to everyone, I'm no, I am no professional in cooking. Pero, ito ay para sa amin lang naman, hindi naman ito pang business. Kaya, hindi naman siya ganun nagre-require ng skills in or mastery sa paggawa nito, guys. <laughs> Kaya disclaimer, baka i-bash nyo ako. This is our own style, ganon. This is my own style sa paggawa nito. Malay nyo naman, masarap talaga siya. At yun yung gusto ko ng taste buds natin, o diba? Kasi itong paggawa ko din na ito is iayon ko sa kung anong bet namin here. Kaya ayun. So, we're done na here. Na ngayon, isa-set aside na natin siya. Charot, hindi pa tayo done. We're done na tayo sa <laughs> creamer. So, ngayon, set aside muna natin siya and mag-slice na tayo ng mangoes. Ayan. Ito yung mga masasarap na mangoes na inaano na talaga eh. Ayan, lalagyan muna natin dito yung mga mangoes. Ayan. Tapos mamaya ihiwalay na natin yung buto niya syempre sa pinakalaman. Ayan. Puro ganito muna tayo. Mamili tayo mangoes mga hinog na hinog. Ayan, mga hinog na hinog yung pipili natin guys. Kasi ito yung masasarap mga ginagawa, ginagawa shake. O, ayan. So, tuloy-tuloy lang to guys. Magka-cut-cut lang muna ako dito. Ayan. Tapos balikan ko na lang kayo kapag na-cut ko na lahat at naihiwalay ko na ang aking mangoes. Ayan, kaluka. Ayan, meron na tayong ano, meron na tayong na-slice na mangoes. Tapos napag ano na ako ng ano. Pero okay na itong buo-buo, te. Kami lang may kakain. Ay, taray. Okay na yung buo-buo, no?
Mm, sarap.
Okay na yan. Ganyan.
Sarap.
Okay na yan, kami lang. Tapos anting layer lang siguro gagawin namin na. Kasi kami, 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 kami lang dito muna ang titikim. Ang daming mangga. May spread naman natin yan. Yung isa dyan nag-aano ng ice para sa mango shake. Para mabilis kami. Nakakamay ako guys kasi naglinis naman ako ng kamay. Tsaka kami kami lang naman. Next step is mag-ano ulit tayo ng layer.
Yan, maglagay ulit tayo ng grahams. Kasi hindi ko na din siya binabad sa milk. Kasi wala lang. Ayun lang gusto kong gawin. Charot. Hindi siya, tinamad kasi siya, literally tinamad siya. Tinamad po talaga ang gumawa. At least hindi tinipid, sabi. Tinamad pero hindi tinipid, ganun. Spread lang natin evenly yung cream. Ay, na-figure out na namin kanina ay gumana. Tara, hindi natin. Ayan. Kanina kasi pa namin siya tinatry, hindi siya magumagana parang tubig.
Kailangan pala may ano, may, may liquid gano'n.
Oh, para mag-circulate.
Mm.
Crispy. So, ayan. I-rest ko na din mangga. Okay na muna.
Sige, ready mo na.
Okay na ba yan? Okay na muna yan.
Mm. Okay na muna yan.
Mm-mm.
Sige, i-blend ko na ready yung mangga.
Yes. Nandito na yung mangga. I-ready ko na lang siya. Nay, ano?
Mm. Baka okay na siya kaya ayaw na niya.
Baka okay na yun. Pero yan. Hindi, lalagyan natin mangga ah. Ang unti pa pala ng mangga na to. Okay na. Ito lang. Oo. Ito lang. Ang pagkabasa.
Mga okay. Okay yung bilang.
Walang iba? Ay, iba meron?
Mm.
Patay mo na yung phone ko na. Okay na ba itong mangga na ito? Lalagyan na. Lalagyan na namin itong mangoes.
Okay, tama na.
Kumaulog.
Kalahati lang kasi sa ulit ano. O marami na yan.
Check muna natin. Shake muna natin. Ayan. So, shake ulit namin siya, chi. Kami lang naman magdi-drink sa ganito.
Lang.
Ilagay natin lahat. Pag ganyan mo naman yan.
Nakaano na din ako, nakapaglagay na ako ng last layer. Ayan. Tapos ayan, inaano ko na lang siya. Mm. I-spread ko na lang siya. Ayan. Nasimot ko na din, tapos dadagdagan na lang natin siya ng mangoes. Ayan, dami natin kalat. Linisin din natin yan, of course. Dadagdagan na lang natin siyang toppings na mango. Then we're done now. Titikman na natin siya, of course. Sa part na to, nagbawas na kami at mayayari na din kasi siya. Mayayari na din tong mango graham namin. Ano, ang bilis naman makagawa, no? Kasi M M lang to. At ayun, yari na ang ating mango graham na tinamad pero hindi tinipid. Ayan, tinamad lang pero hindi naman siya tipid, guys. Ayan, i-wrap na natin to, guys. And yari na din yung ating mango graham. Ayan, ito naman ang ating mango graham. Iti-taste test natin yan later. At ito naman ay ating i-wrap bukas na to. Kumana na birthday soon. Charot. Taste test. Wait lang, layo natin siya. Oops, huwag kang magbe-bend. Taste test. Hmm, mangga-mangga. Tamis. May onting asim yung mangga. Sarap. Ayun, titikman na nila. Charot. Di naman nila titikman. Dead mas sa kanila. Gusto lang naman na ng Netflix. Tapos may food.
Ah.
Hindi, gusto ko to siomai.
Ayaw mo ba?
Ayaw niya kumain. Kain.
Sarap.
Siomai gusto ko.
Nilagyan ba ito asukal?
Hindi.
Hmm, sarap. Yung merienda na kami habang nanonood. Hindi na ano yung lasa reveal. Masarap na yan. Kahayaan na naman sa isa. Akin na nga.
Not as easy as we anticipated getting with Novichok.
<laughs>
Hilig sa ganun eh.
Grabe, nilamig ako.
Customs inspector thought it a surprise.
Kailangan ko lang maakap.
Combo.
Which means Harbor Master doubled his.
Combo siomai and shake.
Nag-vlog ka?
Yeah? Mm.